Huwag na nah ah. po lahat niya mo. Sigurado mo lahat. bata na Kami na lang po ang hindi. Sigurado <laughs> mo. Sabi ko na kaming group yung nahuhuli Number one tayo eh. Pero number <laughs> one pa rin kami. Kasi group one group kami o lang. Kaya ko kayo lang eh. Bakit ba ba ba? nauna pa rin ako. <laughs> <ba? laughs> <A> <laughs> <na> <laughs> Kumusta yung pwede niyang batang walang tulog? Jin? <laughs> <laughs> na wala walang tulog. tulog. Huwag na po yung isa. Yung isa lang. Sayang wala siya. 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 Sayang

Parang di mo talaga may pintay yung mukha niya. Kahit sa naglalakot, hindi mo talaga pinta yung Tiyatawang Tiyatawang na, kayo, yung ito. Pinta. oh. may pintay yung mukha niya. Kaya tawa na nga ni Tobi. Kaya tawa na nga ni Tobi kanina sabi sa akin. Kaya pala nakasadug kong karo niya. Oo, oh, nakagawa na. na, na. -lang. <laughs> na lang, wala ka ngayon. Sayang ko. Buti na wala siya. Kaya pala hindi hey, ako nakakabaan. Sabi no, ko hindi ako nakakabaan. Oo. Pero habang nga na ba na dahil. Sabi ko kanya. Sabi ko kanya. Kaya nag-effort na kami. Ang dami na dami ang ginawa sa bagay Ano kaya na gulong? Ano e? Gusto kaya namin sa bahay ni Jane? Eh, na, eh ano ba malawa na kami ng trend. Ano eh, kaya tayo uminom tayo? Hindi na kami uminom. Uminom na lang namin ako niya kami nga po pala ang group ng ice drop or what we call fun drop. So sobrang kasiyahan po ng buong grupo ay wala kami nagawa. At eto, kulang-kulang pa rin yung uh, aming CCB. At hanggang ngayon, ang saya-saya namin. Patawa kami ng tao. Kulang pa tulog namin.

Yes. <laughs> ayaw po ang gawain namin kaya wala na kami natapos sa pagsipilit. Eh, kailan ba ni Pacquiao? Ano, wala sa lalaki na... Ikaw ba yung uh nakakanta ng lupang Oo, -oh, yan din outfit niya. Oo, okay. Lahat ng formal sa ano eh, celebration. Pa. P P oh. ay, How How may ba rin Uy, nga Kanina pa yan. Huwag ba rin pa. di mag gin. Gagawa na naman tayo ng Ay, buhay. Dapat tinisa sa isa na natin